Ibabahagi ko ngayon ay ang historical war movie na Troy na ipinalabas noong 2004. Sa history ng mundo sa taong 3,200 years ago, namayagpag ang kaharian ng Mycenae na pinamamahalaan ni Haring Agamemnon. Kilala ang hari na matapang at sakim sa kapangyarihan. Sinakop nito ang ibang kaharian sa buong Greece para magkaisa at kilalanin itong pinakahari sa lahat ng nagkakaisang kaharian. Naniniwala ang hari na kung hindi dahil sa kanya hindi magkakaisa ang Greece. Pero pinaalahanan siya ni Nestor, ang kanyang advisor, na kung hindi rin sa tulong ni Achilles, hindi nila kayang ipanalo ang lahat ng kanilang pakikipaglaban sa ibang kaharian. Galit na galit ang hari sa magiting nitong sundalo. Hindi nito kayang aminin sa sarili ang kabayanihan ng mandirigma dahil hindi umano siya ginagalang nito. Pero gayunpaman, kailangan umano nila ang galing, tapang at lakas ng sundalo. Si Achilles lang ang may lakas ng loob na sumagot sa hari. Dahil dismayado ito sa pamamalakad ni Haring Agamemnon. Pero kahit na ayaw niya sa hari, wala rin siyang magawa kundi lumaban para sa kapakanan ng buong Greece. Pero may isa pang natirang kaharian na hindi pa nasakop ni Agamemnon. Ang kaharian ni Haring Triopas, ang Thessaly. Kaya nang lusubin ng kasundaluhan ng Mycenae ang Thessaly, dito na nagpang-abot ang dalawang hari. Sinabihan ni Agamemnon si Triopas na gusto nito ang kalupaan ng hari at mga sundalo nito. Kaya para daw maiwasan ang masaker ng kani-kanilang sundalo, maglaban na lang umano ang kanilang pinakamagaling na mandirigma. Kung manalo umano ang Thessaly, aalis na si Agamemnon pero pag ito naman ang mananalo, mananatiling hari si Triopas pero susunod na ang kaharian nito sa kautusan ng Mycenae. Lakas loob na sumang-ayon si Haring Triopas sa kasunduan sa pag-aakalang mananalo ang higanti niyang sundalo na si Boagrius. Napahiya pa si Agamemnon nang tawagin si Achilles pero wala pala ito sa hanay ng mga sundalo. Pinagalitan ito ng hari pagdating kaya sinagot nito si Agamemnon na ito na lang ang makipaglaban sabay talikod. Pero pinakiusapan ni Nestor si Achilles na lumaban dahil sa isang hampas ng kanyang espada, maraming sundalo ang makakauwi pa sa kanilang mga pamilya. Kahit galit ang binatang sundalo sa hari, nakahanda pa rin itong lumaban. Nagsimula na itong tumakbo papalapit kay Boagrius. Napangisi ito nang makitang maliit lang pala ang pinagmamalaki ng kalaban. Hinagisan nito ng dalawang sibat si Achilles pero madali itong naiwasan ng huli. At bago pa man makahampas ng espada si Boagrius, tumalon na sa may gilid nito si Achilles at mariing tinusok sa punong balikat ang mandirigma. Nagsigawan ang buong kasundaluhan ni Agamemnon nang bumagsak na ang mandirigma ng kalaban.
Inabot ni Haring Triopas ang scepter kay Achilles pero hindi ito tinanggap ng sundalo at sinabing hindi niya hari si Agamemnon. Sa kabilang banda, binisita ng dalawang prinsipe ng Troy ang kaharian ni Haring Menelaus, ang Sparta. Kung pananakop ang inuuna ni Agamemnon, kapayapaan naman ang gustong mangyari ng bunsong kapatid nitong si Menelaus. Kaya malugod nitong tinanggap ang pagdating ni Prince Hector at bunsong kapatid nitong si Prince Paris sa Sparta dahil sa pakay ng mga itong kapayapaan ng kanilang mga kaharian. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, sa ilang araw na pananatili ng dalawang prinsipe sa Sparta, nagkaroon pala ng ugnayan si Prince Paris sa asawa ni Menelaus na si Helen. Sa huling gabi nila sa Sparta, nakita ni Prince Hector ang pag-akyat ng kapatid sa taas na kwarto ng palasyo. Nakailang oras pa bago ito bumaba kaya dito na naghinala ang prinsipe. Nang makita nito ang bunsong kapatid na bumaba galing sa second floor, pinagsabihan niya ito kung ano ang kahinatnan sa bugso ng damdamin nito. Na hindi niya ito hahayaang mag-umpisa ng digmaan dahil lang sa kapritsyo nito. Kinabukasan, habang naglalayag na ang magkapatid pabalik ng Troy, pinakita ni Paris sa kuya si Helen na nasa ilalim ng barko. Galit na galit si Hector sa kapatid at sinabihan ng kapitan na bumalik sila ng Sparta. Pinagsabihan nito ang bunsong kapatid na wala itong alam sa mundo kundi magliwaliw at mambabae. Ngayon dinuraan lang umano nito ang matagal ng panahong kapayapaan na pinaghirapang abutin ng kanilang ama. Kahit ano pa man ang sabihin ni Hector, inumpisahan na ni Paris ang gyera ng pasakayin sa barko nila si Helen. Pinaalam agad ni Menelaus kay Agamemnon ang nangyari. At gaya ng inaasahan, hindi nito tinanggihan ang paghingi ng tulong ng kapatid. Lalaban na nila ang Troy na kilala din sa pangalang Trojans. Kinagabihan, nag-usap si Agamemnon at Nestor sa susunod nilang hakbang. Masaya ang hari dahil sa wakas, masasakop na rin daw niya ang Troy. Pero sinabihan siya ng advisor na matatag at malakas ang mga Trojans, hinding-hindi pa ito natatalo sa nagdaang mga digmaan. Ngunit malakas ang tiwala ni Agamemnon na kaya nilang pabagsakin ang Troy. Yun ay kung kasama nila si Achilles ang sabi ni Nestor. Ayaw man ng hari pero kailangan talaga nila ang pinakamagaling na mandirigma. Kaya pinadala ni Agamemnon si Haring Odysseus, ang hari ng Ithaca, para pakiusapan si Achilles na sumama sa digmaan. Magkaibigan umano ang dalawa at dito lang nakikinig ang magiting na sundalo. Kaya isang araw habang nag-sparring si Achilles at pinsan nitong si Patroclus, dumating si Odysseus. Alam na ng binatang mandirigma ang sadya nito kaya tinanggihan niya agad ito. Pero mapilit ang kaibigang hari. Hindi raw siya makikipaglaban para kay Agamemnon kung hindi para sa Greece at para rito.
Pero bago nagdesisyon si Achilles, nakipagkita muna ito sa kanyang ina na si Thetis. Kung hindi raw siya sasama sa Troy, maging normal lang ang kanyang buhay. Magkapag-asawa, magkaanak, magkaapo at aalagaan siya ng mga ito. Pero kung pupunta siya ng Troy, makikilala siya ng sangkatauhan. Isusulat ang pangalan niya sa history at babasahin ng mga tao sa mahabang panahon. Pero ang kapalit umano ng katanyagang ito ay hindi na siya makikita ng ina. Dahil hindi na siya makakabalik pa sa kanila. Paglipas ng 2 araw, nagsimula ng maglayag ang mahigit 1,000 mga barko ng kasundaluhan ni Agamemnon papunta ng Troy. At isa sa mga barko dito ay ang barko ni Achilles. Ayon kay Nestor, ito na umano ang pinakamalaking digmaan sa buong kaharian ng Greece. Nang mga sandaling iyon, dumating na rin sa Troy ang dalawang prinsipe galing sa Sparta. Liban pa man sa pagkatao ni Helen, malugod na tinanggap ni Haring Priam ang bisita at hinayaan ng anak na maging Helen of Troy ang babae. Maya-maya lang ay nag-usap ang mag-ama tungkol sa kahinatnan ng pagdala ni Paris sa babae sa kaharian nila. Hinayaan raw umano ni Hector na sumama si Helen kaysa naman dumating sila at magsunog ng katawan ni Paris. Gusto ng prinsipe na ibalik ang babae sa Sparta para maiwasan ang digmaang matagal ng pinapangarap ni Agamemnon, na matagal ng panahon na gusto nitong pabagsakin ang Troy. Sa pagkakataon nito daw ay hindi nila kayang makipaglaban sa kapangyarihan ni Agamemnon. Pero malakas ang loob ni Priam na mananalo sila sa digmaang ito dahil nasa kanila umano ang proteksyon ng kanilang Panginoong si Apollo. Nakailang digmaan na umano sila pero matibay pa rin ang kanilang pader. Hindi umano nito hahayaang mamatay si Paris na hindi makipaglaban kanino man. Kaya kahit ano pa man ang sabihin ni Hector, mukhang desidido na ang kanyang ama na lumaban kay Agamemnon. Nag-usap din ang magkasintahan na aalis na lang sa Troy para wala ng digmaan pero sabi ni Helen kay Paris na hahanapin pa rin sila ng mga ito hanggang sa dulo ng mundo. Kaya naisip na lang ng binatang prinsipe na makipagduelo kay Menelaus at kung sino ang mananalo doon mapupunta si Helen at wala nang digmaang mangyayari. Nang sumunod na mga araw, iba yung paghahanda ang ginawa ng Trojans sa paparating na paglusob ni Agamemnon at Menelaus. Dinouble nila ang dami ng paggawa ng kanilang mga sandata, nag-alay ng dasal, hayop at mga pagkain sa kanilang Panginoon. At gaya ng inaasahan, isang araw narinig din nila ang kalambang ng batingaw bilang hudyat na may paparating sa dalampasigan ng Troy. Dito na nakita ni Hector kung gaano kadami ang kalaban. Nagpanik na ang mga Trojans at naghanda na rin ang mga sundalo sa pagdaong ng mga ito.
Nangunguna ang barko ni Achilles sa karamihan na kinagalit ni Agamemnon. Matigas talaga ito at ayaw sumunod sa kautosan ng hari. At ilang minuto ang lumipas, sinalubong ng archers ang grupo ng mandirigma. Pero walang takot ang mga ito sa paglusob. Hanggang sa naitumba na nilang lahat ang Trojans na nakaabang sa kanila. Nakuha na nila ang templo ni Apollo. Dito siya pinagsabihan ni Eudorus, ang kanyang right hand na mahiwaga ang Panginoon na bigyan nila ito ng galang. Pero walang takot na pinutol nito ang ulo ng Rebolto na kinagulat ng tauhan. Ilang saglit ang lumipas, dumating na din ang tropa ni Prince Hector sa templo. At inabangan na sila ng grupo ni Achilles sa loob. Pero hindi na nilabanan ng mandirigma ang prinsipe. Masyado pa raw umanong maaga para pumatay ng royal blood at gusto nitong masaksihan ng lahat ang pagbagsak ni Hector. Nang tanungin ng prinsipe anong dahilan bakit nilusob nila ang Troy, sagot ng mandirigma na matagal na nilang inaasahan ang gyerang ito kaya wag na umano silang magtaka. Pinauwi na ito ni Achilles para makapagpahinga at makapiling ang asawa. Pero sagot ni Hector na ilang libong asawa umano ang mag-aantay sa pintuan ngayon ngunit walang asawang darating. Dito na ininsulto ng binata ang kapatid nitong si Paris. Naharapin umano ng batang prinsipe ang mga kababaihan total dito naman daw magaling ang kapatid, ang mang-agaw ng asawa. Wala nang sinabi si Hector at umalis. Isa-isa nang dumaong ang mga barko sa dalampasigan ng Troy. At nang itaas ni Achilles ang kanyang espada, sinisigaw ng buong kasundaluhan ang pangalan niya na lalong kinairita ni Haring Agamemnon. Pagbalik ni Achilles sa kanyang quarter, inabutan niya dito ang babaeng nahuli ng kanyang mga tauhan, si Briseis. Maganda ito at mukhang royal blood kaya inilaan ito ni Eudorus para sa kanya. Ang hindi alam ng mandirigma ay pinsan ni Hector ang babae. Pinatawag ni Agamemnon si Achilles dahil sa pagkapanalo nila sa araw na iyon. At gaya ng dati, insulto pa rin ang binabato ng mandirigma sa hari. Na hindi naman ito ang nagpanalo ng laban kundi ang mga kasundaluhan. Pero nagyabang si Agamemnon na hindi naman pangalan ng kasundaluhan ang maalala ng mga tao kundi pangalan ng hari at iyon din umano ang gusto ni Achilles kaya sumama ito sa digmaan. Hanggang sa mapunta ang usapan nila sa mga bagay na nakuha sa unang araw ng labanan. Kung ginto daw ang nakuha ni Achilles, isang royalty naman ang inilabas ni Agamemnon. Gulat na gulat ang binatang mandirigma nang makita si Briseis. Gusto nitong patayin ang mga tauhan ng hari sa paligid pero sumabat ang babae na ayaw niyang madagdagan pa ang damanak na dugo sa araw na iyon. Kumalma si Achilles na kinagulat ni Agamemnon. Babae lang pala umano ang magpapatahimik sa mandirigma. Pero bago umalis ang binata, sinabihan nito ang hari na tatawa lang ito pagdating ng araw ng kamatayan ni Agamemnon.
Kinagabihan, nagpulong ang matataas na opisyal ng Troy. Malaki ang tiwala ng mga ito na maipanalo nila ang digmaan pero kabaliktaran ang pakiramdam ni Hector. Masyado daw malakas ang kalaban nila. Hanggang nagsalita si Paris. Na hahamunin umano nito si Menelaus para wala nang mangyayaring digmaan. Bago matulog si Hector, nakita niya si Helen na tatakas sana para bumalik kay Menelaus at wala nang mangyaring digmaan pero sinabihan siya ng prinsipe na huli na ang lahat. Hindi siya ang sadya ni Agamemnon sa Troy kundi ang sakupin sila at dumagdag sa kasakiman nito. Nang sumunod na araw, nasa labas na ng pader ang mga Trojans nag-aantay sa pagdating ng mga kalaban. Ilang saglit pa ang lumipas, nagmartsa na ang kasundaluhan ni Agamemnon patungo sa Troy. Dito na namangha si Haring Priam at Glaucus sa sobrang dami ng Greek na papalapit sa kanila. Nag-aalangan na sila kung kaya ba talaga nilang ipanalo ang labanang ito. At nang magharap ang dalawang prinsipe at si Agamemnon, sinabi agad ng huli ang gusto nitong mangyari para maiwasan pa ang pagdanak ng dugo. Ibalik umano si Helen kay Menelaus at maging sakop na nito ang Troy. Pero taas noo itong pinapaalis ni Hector at sinabihang walang ni isang Trojan ang susunod sa kautosan nito. Nagalit si Agamemnon sa narinig at sinabihan ng prinsipe na lahat umano sila ay masasawi. Dito na nagsalita si Paris at hinamon si Menelaus na makipagduelo para wala ng digmaang magaganap. Pero hindi ito ang gustong mangyari ni Agamemnon. Pumayag ang hari ng Sparta sa hamon ng prinsipe, saka nito binulungan ang kapatid na umatake na pag napatay na nito si Paris. At naglaban na nga ang dalawang lalaki. Pero dahil hindi sanay sa pakipaglaban si Paris at mas malakas si Menelaus dito, naging dahilan ito para mapabilis ang pagkatalo ng batang prinsipe. Hindi na nakatayo si Paris nang masugatan ito sa hita. Gusto man itong tulungan ni Hector pero hindi niya ito ginawa. Hanggang sa pupugutan na sana ito ng ulo ni Menelaus pero biglang tumakbo ang batang prinsipe sa paanan ni Hector. Galit na galit ang hari. Ayaw nang makipaglaban ni Paris kaya lumapit si Menelaus para tutuluyan ito pero bigla siyang sinalubong ng saksak ng nakakatandang prinsipe. Ilang sandali ang lumipas, bumagsak ang hari ng Sparta na wala ng buhay. Sa di kalayuan, pinanood lang ng grupo ni Achilles ang nagaganap sa baba. Hindi kasi sila sumama sa hanay ng kasundaluhan. Nagulat si Agamemnon sa nasaksihan at galit na galit ito nang bumagsak ang kapatid. Dito na ito nagbigay ng hudyat na lusubin na nila ang Trojans. Pero dahil mataas ang pader ng Troy, malaking kalamangan ito sa mga archers ni Hector. Marami agad ang nalagas sa kasundaluhan ni Agamemnon. Naging madugo ang unang bahagi ng labanan. Dahil sa mga archers, nahirapang makalapit ang Greeks sa mga Trojans. Napakatibay ng frontline ng Troy kaya sinabihan ni Odysseus si Agamemnon na kailangan nilang umatras muna dahil kung hindi, mauubos umano ang kasundaluhan nila.
Kaya walang nagawa ang hari kundi sundin ang payo ng kasangga at umatras sila. Dito nagsigawan ang mga Trojans dahil nanalo sila sa unang bahagi ng labanan. Tuwang-tuwa at napatawa si Haring Priam sa nakitang pag-atras ng mga Greek. Nang sumunod na mga oras binigyan ng Trojans ang Greek na kolektahin nito ang mga patay para mabigyan ng maayos na paglibing. Isinumpa ni Agamemnon sa bangkay ng kapatid nito na pabagsakin ang Troy sa anumang paraan. Dismayado itong kinausap si Odysseus at Nestor sa pagkatalo nila sa Trojans. Pinagtatawanan umano sila ngayon sa Troy. Kailangan umano nilang makipaglaban para sa kapakanan ng buong Greece, hindi lang sa nasirang garbo ni Agamemnon. At kailangan nila si Achilles para manalo sa laban. Hanggang sa malaman ng dalawa na binigay pala ng hari si Briseis sa mga sundalo. Dahil dito, kinuha ng mandirigma ang babae sa kamay ng mga kasundaluhan. Hindi na nakapalag ang mga ito nang makitang si Achilles pala ang nagpahinto sa kanila. Hindi man maamin ng binatang mandirigma pero may gusto siya kay Briseis. Napag-usapan nila ang tungkol sa mga Diyos dahil isang babaeng pari ang dalaga. Pero walang pinaniniwalaang Panginoon si Achilles. Nang lumalim na ang gabi, balak sanang patayin ni Briseis ang natutulog na lalaki pero nanaig ang bugso ng damdamin niya dahil may gusto din pala siya kay Achilles. Kinabukasan, malalim ang iniisip ng binata habang tinitigan si Briseis na natutulog. At paglabas niya ng quarter, sinabihan si Eudorus na magligpit na dahil uuwi na sila sa susunod na araw. Inaantay pala siya ng kaibigang hari. Nakiusap ito na manatili muna siya at makipaglaban sa mga Trojans pero buo na ang desisyon ni Achilles. Pati ang pinsan niyang si Patroclus ay gustong makipaglaban sila sa Trojans. Pero hindi rin ito pinakinggan ng binata. Maglalayag na umano sila kinabukasan. Nang gabing iyon sa Troy, napagkasunduan ng mga opisyales na mainam nilang atakehin ang Greeks ngayon habang mababa pa umano ang moral ng mga ito. Ngunit tutol si Hector dito, dahil sigurado umanong makikipaglaban na ang grupo ni Achilles sa kanila. Pero hindi siya pinakinggan ng ama. Pinahanda nito ang Trojans para sa pagsalakay nila sa dalampasigan ng madaling araw. At habang tulog ang kasundaluhan ni Agamemnon, inatake sila ng Trojans. Pinagulungan sila ng fireballs para masunog ang kanilang kampo at mga barko. Nanlumo ang Greeks sa sorpresang paglusob ng Trojans. Namangha si Odysseus nang makita ang napakalaking puwersa ng Troy. Pero biglang nabuhayan ng loob ang lahat nang makita ang pagdating ni Achilles. Dito na nagumpisa ang sagupaan. Hanggang sa magpang-abot ang dalawang magiting na mandirigma. Napatigil ang lahat para panoorin na lang ang paglalaban ng dalawa. Pero nakikita nilang mahina ang mga galaw ni Achilles at ilang saglit nga ay tinamaan ito ni Hector sa lalamunan. Nagbunyi ang mga Trojans pero hindi makapaniwala si Odysseus at Eudorus na ganun lang kadali tinalo ng prinsipe si Achilles. Pero natahimik silang lahat nang tanggalin ni Hector ang suot nitong helmet.
Si Patroclus pala ito. Galit na galit si Achilles nang malaman ang nangyari sa pinsan. Pinagbuntunan nito ng galit si Eudorus dahil akala nito sinuway ng tauhan ang utos nitong hindi na sila makilahok sa labanan at uuwi na sila. Kinagabihan, itinuro ni Hector sa asawa ang sekretong daan palabas ng palasyo. Sinabihan niya itong pagpatay na siya at makapasok ang Greeks sa Troy, tapos na ang buhay nila. Kaya kailangan nilang tumakas kaagad. Alam ng prinsipe na maghihiganti si Achilles kaya gusto nitong makaligtas ang pamilya at iba pang Trojans. Nang mga sandali ding iyon, nag-ensayo din si Paris sa alam nitong paraan sa pakikipaglaban. Dahil isang magaling na archer ang prinsipe. Habang sinusunog ang bangkay ni Patroclus, natuwa naman si Agamemnon dahil alam niyang lalaban na si Achilles sa mga Trojans. At nang sumunod na araw, parehong naghahanda si Hector at Achilles. Bago pa umalis ang huli, pinakiusapan ito ni Briseis na wag nang labanan ang pinsan pero hindi ito pinakinggan ng lalaki. Pagdating ni Achilles sa labas ng Troy, tinawag agad nito si Hector. Papanain sana ito ng archers pero pinigilan ito ng prinsipe. Alam ni Hector na suicide ang gagawin niyang pakipaglaban kay Achilles. Kaya nagpaalam na ito sa lahat at muling pinaalalahanan ng asawa sa gagawin nito sakaling makapasok na ang kasundaluhan ni Agamemnon sa loob ng Troy. Bago nagumpisa ang dalawa, nagtanggal ng helmet si Achilles para umano makikita ni Hector kung sino talaga ang kalaban nito. Nakiusap ang prinsipe na kung sino ang masawi sa kanilang dalawa, dapat bigyan ng marangal na libing. Dagdag pa ni Hector na hindi nito alam na hindi pala siya ang nakalaban nito kagabi. Pero hindi pinakinggan ni Achilles ang hiling ng prinsipe. Kinakabahan ang pamilya ni Hector nang mag-umpisa na silang maglaban. Nakikita nilang mas malakas talaga si Achilles kaysa prinsipe. Kaya paglipas pa ng ilang sandali, bumagsak na ito at diretso sinaksak ng mandirigma sa dibdib. Nanlumo silang lahat sa pagbagsak ng kanilang mahal na prinsipe. Lalo silang naghinagpis ng atali ito ni Achilles sa chariot at walang awang kinaladkad ang bangkay ni Hector pabalik sa kanilang kampo sa may dalampasigan. Napaiyak si Briseis nang pumasok si Achilles sa quarter. Alam niyang wala na ang kanyang pinsan. Kinagabihan habang nagmuni-muni ang binatang mandirigma, may isang lalaki ang pumasok sa quarter niya. Dito niya harapang nakilala si Priam. Lumuhad ito sa harapan niya at hinalikan ang dalawang kamay. Nagmakaawa itong pakawalan niya ang bangkay ng prinsipe. Hindi umano ito takot mamatay makuha lang ang katawan ni Hector at mabigyan ng marangal na libing. Kahit daw magkaaway, mayroon pa rin silang respeto sa isa't isa. Kahit papaano ay naantig din ang puso ni Achilles sa lakas ng loob ng hari na puntahan siya mag-isa. Inayos nito ang bangkay ni Hector at napaiyak sa nangyayari sa kanila. Sinabihan niya si Priam na 12 araw silang bibigyan ng katahimikan bilang paggalang sa napatay niyang prinsipe.
At humingi siya ng tawad kay Briseis kung nasaktan man niya ito, hindi umano niya kagustuhan ang nagawa. Nang makarating kay Agamemnon ang pagpunta ni Priam sa kampo nila at pagbibigay ni Achilles ng katahimikan sa Trojans. Galit na galit ito, pero wala din itong nagawa dahil hindi rin nila kayang suwayin ang kautosan nito. At gaya ng pangako ng mandirigma, nabigyan ng parangal ang pagkamatay ni Hector. At tahimik na pagluluksa. Isang gabi habang nagkatipon-tipon ang mga sundalo ni Odysseus, nakita niya ang katabi na inuukit nito ang kahoy para gawing kabayo. Regalo umano ito ng sundalo sa anak pag-uwi. Dito nagkaroon ng idea si Odysseus paano sila makapasok sa loob ng Troy. Ginawa agad nila ang ideyang naisipan ni Odysseus habang nagluluksa pa ang mga Trojans. Sa kabilang banda, humingi din ng paumanhin si Achilles kay Eudorus. Pinahalagahan umano nito ang pagkakaibigan nila at pagiging loyal na tauhan sa kanya. Saka nito sinabihan na umuwi na sila dahil magpapaiwan ito. Paglipas ng 12 araw, nagulat ang Trojans na wala nang natirang Greeks sa dalampasigan. Pero may naiwan ditong mga bangkay kaya akala nila isang malalang sakit ang nagtaboy ng kalaban para umuwi na. At isa din sa napansin nila ang itim at higanteng kabayo na gawa sa kahoy. Ayon sa advisors ni Priam, isa itong regalo ng Greeks sa Trojans. Pero hindi sang-ayon si Paris at Glaucus dito. Dapat raw itong sunugin para mabura ang lahat ng ugnayan nila sa Greeks. Pero mas pinaboran ng hari na isa itong regalo. Kaya inuwi nila ito sa Troy. Nagbunyi ang Trojans dahil sa pagkapanalo umano nila sa digmaan. Pero ang hindi alam ng mga ito, isa pala itong patibong ng Greeks. Ito pala yung naisip na idea ni Odysseus paano nila mapasok ang loob ng Troy. Lingid sa kaalaman ng Trojans, nasa loob ng kabayong ito ang iilan sa mga magagaling na sundalo ni Agamemnon. Kasama na dito si Achilles at Odysseus. Nang mga sandaling iyon, isang sundalo ng Troy ang nakadiskubre sa pinagtataguan ng mga Greeks. Pero bago pa ito makabalik, tinamaan na ito ng tatlong pana sa dibdib. Nang malalim na ang gabi, habang tulog na ang mga gwardya, isa-isa nang lumabas ang mga Greeks. At tahimik nilang pinatay ang mga Trojans sa malaking gate. Ilang sandali ang lumipas, nabuksan na nila ang gate at mabilis na pumasok ang kasundaluhan ni Agamemnon. Pero sumama si Achilles sa grupo para hanapin si Briseis. Nang makapasok na ang kasundaluhan sa loob, kahindik-hindak na masaker ang nangyari. Sinunog ang lahat ng mga bahay, tinapon ang mga sanggol sa bintana, ginahasa ang mga kababaihan. Sinira ng mga ito ang buong syudad ng Troy ayon sa kagustuhan ni Agamemnon. Napaiyak si Haring Priam sa nakikitang kaguluhan at nagliliyab na syudad. Papalapit na ang Greek sa palasyo kaya mabilis nang umalis sila Helen at Andromache. Kasama pa ang ilang Trojans. Nagpaiwan si Paris at tumulong makipaglaban pero sinabihan siya ni Glaucus na umalis na.
Pero bago ito tumakas, hinanap din nito si Briseis. Nakarating na sa palasyo si Achilles pero hindi pa rin nito makita ang babae. Laking gulat ni Haring Priam nang makita ang nangyari sa templo. At walang awa siyang sinaksak ni Agamemnon habang nakatalikod. Kasunod nito ay nakita ng hari ang babae habang nagdadasal. Sinabihan nito si Briseis na gagawin niya itong alipin sa kanyang kaharian at titikman ang natikman ni Achilles. Pero bago pa sumagot ang babae, dahan-dahan nitong nilabas ang maliit na sandata sa gilid. At bigla nitong sinaksak sa leeg si Agamemnon. Papatayin na sana ng mga sundalo ang babae pero iniligtas ito ni Achilles. At nang balak na nilang umalis, siya namang pagdating ni Paris. Hindi nito pinakinggan ang sigaw ng pinsan at pinana nito ang mandirigma na unang tinamaan sa may sakong. Nang tumayo ito para sugurin si Paris, nagbitaw na naman ang prinsipe ng isa pa at tumama ito sa tagiliran ni Achilles. Nakaapat na pana ito bago napaluhod ang magiting na mandirigma. Napaiyak na lang si Briseis sa sinapit ng lalaki. Pinaalis na rin ito ni Achilles bago pa man sila mahuli ng mga Greeks. Tuluyan nang bumagsak ang magiting na mandirigma nang matagpuan ito ng mga kasama. Maliwanag na at ligtas na nakarating sa bulubundukin ng Troy ang mga nakaligtas na Trojans. At binigyan ni Odysseus ng marangal na libing si Achilles. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.